Ang uh, SONA kamakailan lang.
Ang kanyang SONA. Opo, oo.
Alangan namang hindi tayo maging uh, alerto sa mga bagay-bagay na Pangulo na mismo ang nakapansin.
Opo, oo.
Napansin din naman ng mga iba. <clears throat> Kaya lang opisyal na binanggit ng Pangulo.
Mhm.
Di ba?
Tama po, oo.
At hindi lang binanggit. Tinakot pa sila, di ba?
O, yun na nga. Tsaka may mga, may mga pasaring pa ang Pangulo.
Ano sabi? Hindi pa saring, diniretso eh. Ano sabi niya, Nelson?
Oo. Mahiya naman kayo.
Naman kayo, oo.
Ayan.
<laughs>
<clears throat> Mahiya.
<laughs> Si, sino kinakausap niya, Jen?
Yung mga mambabatas po, no, nasa...
Hindi,
<laughs>
Ah?
hindi naman yung mambabatas.
Sino? Di ba?
Ah?
Yung mga ano, ah, nasangkot sa
Oh. Akala ko yung mga mambabatas. Ah.
Hindi, ang kaharap niya, ano eh, di
oo.
Oo.
ba? Yung audience niya, mga mambabatas.
Opo. Opo.
Ah, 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 ah.
At saka sinabi niya, eh, kailangan masiyasat yan.
Mm-mm.
Eh, bakit nga naman hindi? Isip-isipin mo pagka ikaw ay binaha, mm-hmm. napakaraming uh, mga propriedades mo, mga uh, kasangkapan, lahat.
Nasira, nawala, you know.
Pati trabaho mo, pati mobility mo, lahat.
Mm-hmm.
Mag-aalala ka, pati pagpasok ng mga anak mo kung paano.
Mm-hmm.
Bukod pa dun sa talagang malalagay sa bingit ng alanganin o maaaring sa disgrasya pa ang buhay ng pamilya mo.
Mm-hmm. Ito sa huli, Sen, ha? thirty mahigit na namatay, Sen. At mahigit, kulang-kulang sampu pang nawawala.
Kaya nga, at uh, hindi ano ah, hindi nag-i-improve, kundi lalong uh, lumulubha yung uh, epekto.
Oh. Nagiging worst. Mm-hmm.
Palagay ko yung sinabi niyang mahiya naman kayo is an understatement.
Oho.
Ibig sabihin, dahil siguro nanggaling lang sa Pangulo, hindi lang siya makapagbigay ng mas matinding salita pa ron eh.
Oo.
Kasi siyempre baka sabihin ng iba, dapat hindi siya gumamit ng ganun, hindi na presidential yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Di ba?
Nako, oo.
Kasi kung meron pang mas mabigat na salita doon, <laughs> dapat, dapat yung sinabi mo, di ba?
Yun na nga, oo.
Oo. Dapat yung, ang kakapal naman ng mga mukha nyo, ganun siguro. Mas, ma, <laughs> mas matindi yun eh.
Oo.
Kaya lang kasi, sinabi niya, may mga pati kontraktor kanya ay, uh, pati mga kontratista ay uh, usigin natin.
Pati kontratista, opo, oo. Oo.
O ilan kaya yung kontratista na nandun sa harap ng kapulungan na yun, Jen? Sa palagay mo lang.
Kasi yung mga, kasi mga ibang kongresista ho, kontratista din eh.
Ha?
Di ba yung inimbestigahan nyo sa ano, pati equipment eh, nakalagay ang pangalan ng congressman?
Ay, nagmamaang-maangan pa.
Oh, <laughs> di ba?
Oo.
Oh.
Oo, isa yun, isa yun.
Oh.
Mm.
Eh di ba, ay, malamang napakarami din mga kontratista nando sa harap na.
Oh, pero yun, kahit na gano'n, sisiw lang yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Oo, marami. Kaya ngayon, kung talagang uh, yan, ibibigyan natin ng kaseryosohan na hakbang, ay kinakailangan nating uh, pasimulan siguro sa mga dokumento, Jen.